Ito nga po, no, ito pong tatlong board member, mula sila po ay naging miyembro po ng 9th Congress, 10th Congress at 11th Congress, 11th Sangguniang Panlalawigan. So, dahil graduating na sila, ay binigyan po sila ng pagkilala, mga kabombo. Yung pasasalamat sa pong mga natangi pong mga kontribusyon para po dito sa probinsya ng Pangasinan. At naging emosyonal pa po ito nga po nga si Board Member Chinky Perez Tababa sa kanya po naging speech po hinggil po sa pasasalamat na rin po niya. Yung, of course, alam naman po natin na hindi naman po maikakaila na ang lalawigan ay nakamit po yung makasaysayang tagumpay at pag-unlad sa pamamagitan po ng masigasig na partisipasyon ng atin naman pong mga board members sa mga komite na kanila pong pinamumunuan na naging daan upang makabuo po ng mga makabuluhan at makapangyarihang panukalang batas, ordinansa sa ating pong lalawigan na lubos po na nakatulong sa kapakanan po ng bawat Pangasinense. Kaya nga po, ito ay kanila po nga pinuri ang kanila naman po nga, di ba? At talagang pinasalamatan ang kanilang dedikasyon sa kanila po nga public service. At ito, mga kabombo, atin muna nga pakinggan na itong naging pahayag at naging emosyonal sa talumpati nito nga po nga si Board Member Chinky Perez Tababa, mga kabombo.
Lalong-lalo na po sa ikalimang distrito ng Pangasinan. Kayo po ang rason bakit nandito po ako sa Sangguniang Panlalawigan. I serve with the intent to bring the capital closer to the people, para madama ninyo na may gobyerno kayong maaasahan, that you are not alone in the province and the province is behind you. Bilang isang lingkod bayan, isasabuhay ko ang prinsipyo ng serbisyong may puso. Isang paninindigan na paglilingkod ay dapat may malasakit, may makikinig, nakikinig at may tunay na pag-unawa sa pangangailangan ng tao. Sa abot ng aking makakaya, kahit na sa simpleng paraan ay aking binahagi ang aking pagtulong at suporta sa aking mga kababayan. Ganun din sa pagpasa ng mga makabuluhang ordinansa at sa pagsagawa ng mga programang may konkretong epekto sa buhay ng ating mga kababayan sa ikalimang distrito at sa probinsya ng Pangasinan. Proud po ako na ako'y naging boses ng ikalimang distrito sa Sangguniang Panlalawigan. Bitbit ko ang boses ng masa, ang hinaing ng mga nasa laylayan at pangarap ng bawat taga-Pangasinan.
At kahit sa pagtapos ng aking termino, hindi po matatapos ang aking advocacy para sa social services sa sektor ng kababaihan, kabataan, persons with disability, at LGBTQ+A community. Patuloy po tayong magiging boses ninyo. Patuloy po tayong makikinig at kikilos para sa inyo.
Ang naging tinig at emosyonal na talumpati nito nga po nga si Board Member Rosary Gracia Perez Tababa o mas kilala po bilang si Board Member Chinky Tababa na sa kanya po, no, sa kanya pong pagtatapos po ng kanya pong termino bilang graduating kasi three terms, no? 3 taon o tatlong termino na tatlong taon. So, 9 years ang kanya pong pamamalagi dyan naman po sa may Sangguniang Panlalawigan. At hindi lang po yan, naging kasama din po niya mula mismo sa 5th District. Di ba? 5th District po siya, taga Urdaneta City. At pati na rin po ito naman po nga si Councilor, o si Board Member, no, itong si Board Member Noel Bince. Siya po ang pinaka-senior. Sabihin po natin na pinaka may edad dyan mismo sa Sanggunian. Pero ganoon pa man po ay talagang makikita po natin siya po ang laws and ordinances sa nasabi pong Sangguniang Panlalawigan. At ito, mga kabombo, atin naman po nga pakinggan na ang kanya pong naging talumpati hinggil nga po dito sa pagiging graduate na rin sa konseho. At ito, atin naman po nga pakinggan ang pahayag po ng presiding officer at of course, ang kanya pong mensahe at pasalamat na rin po dito po sa mga nakasama po niya sa Sangguniang Panlalawigan.
Salamat sa kanilang mga naging support. Tayo po ay nagpapasalamat sa mga miyembro po ng 11th Sangguniang Panlalawigan. Siyempre, kasama po dito yung atin pong tatlo na graduating, three-term board members na graduating. Andyan po si Board Member Chinky Tababa ng 5th District, Board Member Noel Bince, at Board Member Dong Perez ng 6th District na tatlong three-term board members po yan na magtatapos po ang kanilang termino ngayong ika-11 Sangguniang Panlalawigan. Ganon din po, papasalamat tayo kay Board Member Carol Dizon Sison, ang ating pong PCL President, na siyang graduating councilor na rin po mula sa siyudad ng Alaminos. So, sa atin po mga board members ng 11th Sangguniang Panlalawigan, tayo po nagpapasalamat sa kanilang mga naging suporta sa programa ng ating provincial government under the leadership of our Governor Ramon Monmon Guico III. Sa ating po mga kababayan, asahan po ninyo na dito po sa papasok po na ika-12 o 12 Sangguniang Panlalawigan ay tuloy-tuloy pa rin po yung ating trabaho at serbisyo para po sa ating mga kababayan sa probinsya ng Pangasinan, naka-focus po sa maayos, malinis, matapat at magaling na serbisyo para sa probinsya ng Pangasinan.